Iniulat ngayon ni Department of Health Secretary Enrique Ona na 17% ang ibinaba ng mga nabiktima ng paputok sa pagsalubong sa Bagong Taon. Sa ipinatawag na press conference sa East Avenue Medical Center sa Quezon City, umabot sa 413 ang sugatan. Kung pagbabatayan ang nakalipas na 5 taon, 12% na mas mababa ang bilang ng mga nasugatan ngayong 2013. Ayon kay Ona, kahit papaano ay umepekto ang kanilang pinag-ibayong kampanya. Pero mas maganda niya kung sa susunod na taon ay wala nang mabibiktima. Binigyang kredito rin ni Ona ang pagsisikap ni Assistant Secretary Dr. Eric Tayag, lalo na ang promosyon na pagsasayaw na lamang ng Gangnam Style sa halip na gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Samantala pa rin ang pagtatala ng DOH sa mga biktima hanggang Enero 5. Kung maalala, base sa nakalipas na bilang ng mga biktima noong taong 2012, umaabot sa 1,021 ang sugatan. Nasa 794 noong 2011 at 597 naman sa taong 2010.